Yan tayo to. Oh, yan. May yan. Ito. Ano ba ang nadali ni Jorik dito? Malayo ba yung nadali ni Jorik na ano, lupa? Ha? Nadali ni Jorik dito. Saan? Kinakuha daw si Jorik dito na lupa. Ay mga bay, tuturo. Ama ah, malayo na 'tong binasa ano. Ano, doon, nalagpag, ano Pero, sa ano. Sa ito sakob na to. Ah ito sakob na to. Sakob na dine. to. Hindi niya sakop. Ah. Yung na, Pero, ano, tulungan niya, na nato, Hindi ito ikabikundamento na to ano. Ng, ano, na ano. Hindi, yung Hindi sa bibili. Hindi pa. Hindi pa. pa. Ayok